Joint Maritime drills sa West Philippine Sea. Ang panawagan ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
From the different both from
Ito'y para tuluyan ng maitaboy ang mga barko ng China na walang habas na nanghihimasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Di lamang ito pagpapatupad sa arbitral ruling pabor sa Pilipinas at United Nations Convention on the Law of the Sea. Makatwirang tugon din anya ito sa sitwasyon kung saan inamin mismo ng Pangulo na hindi mapapantayan ng Pilipinas ang laki at dami ng mga barko ng China.
Tuwing dumadaan dyan yung warships ng US, France, UK, Japan, they are telling China, hindi sa inyo ito. These are the waters composing the exclusive economic zone of the Philippines under the arbitral award. In the EEZ, we have this freedom of navigation and overflight. We can conduct naval drills.
And strategic partnerships.
Sang-ayon dito ang isang security analyst.
Nakita nila na nandito sa ating
Napapanahon anya ang mga joint maritime exercises sa West Philippine Sea at pagbuo ng alyansa sa ibang bansa. Malaking bagay din anya na pinagtibay muli ng Estados Unidos ang commitment nitong ipatupad ang Mutual Defense Treaty o MDT sa ilalim ng administrasyon ni US President Donald Trump.
Is what we do best.
Ginagarantiya ng MDT ang pagsaklolo ng Pilipinas at US sa isa't isa sakaling salakayin ang alinman sa dalawang bansa.
kinakailangan talaga natin ng suporta galing sa mga kaibigan natin. In favor ito para sa Pilipinas, no, itong defense partnerships and joint maritime patrol and joint air power, no, for the reasons na pinapalakas pa natin yung military modernization natin.
Sa kabila ng mga limitasyon, iginiit naman ng Armed Forces of the Philippines ang mandato nitong dedepensahan at poprotektahan nito ang soberanya, karapatan at teritoryo ng bansa batay sa international law. Nanindigan din ang National Maritime Council na hindi ito titigil sa pagpapatupad sa 2016 arbitral ruling at UNCLOS. At habang isinusulong ang mapayapang resolusyon sa mga alitan, hindi patitinag ang Pilipinas na protektahan ang soberanya ng bansa sa anumang banta. Nagpaalala naman ang isang eksperto sa mga Pilipino na dapat kilalanin ang West Philippine Sea. Kamakailan, nagsalita si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na gawa-gawa lang ito.
Ang South China Sea ay pangalan na binigay ng mga cartographer, mga nagmamapa po yan. Hindi po noon ibig sabihin na pag-aari ng kahit nino man ang South China Sea. Para nga malinaw na Mayroong parte ng South China Sea na pag-aari ng Pilipinas dahil ito po ay exclusive economic zone at continental shelf ng Pilipinas ayon sa international law. Doon po napagpasyahan na o sige, tawagin nating West Philippine Sea yan para maging malinaw, no, na una yung area na yon ay para sa Pilipinas at pangalawa para mahiwalay siya doon nga sa mas malaking area ng South China Sea.
Mahalaga rin anyang hindi tumigil ang Philippine Coast Guard at iba pang barko ng Pilipinas sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea at ipaalam sa China na hindi kinikilala ng Pilipinas ang pag-angkin nito sa dagat na sakop ng bansa.
Zambales, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine exclusive economic
Job Manahan, ABS-CBN News.